Magandang araw mga kahula! Ngayong araw mayroon tayong bagong serye na ang pamagat, Itanong Mo kay Boy Hula. Hindi hula ang aking mga sagot sa inyong mga tanong, kundi nakabase ito sa aking malalim na kaalaman sa mga bagay na hindi naintindihan ng karamihan. Katulad ng mga uh, tinatawag na astral travel, uh, parallel worlds, uh, other worlds, healing, psychic phenomena, aliens, uh, demons, or, or whatever na mga subjects na hindi nadidiscuss ng karamihan or hindi napag-usapan ng karamihan. Uh, tinatawag ito na occult knowledge o unconventional knowledge or intuitive knowledge o kung ano pang mga terminologies. Dito sa serye na ito, sasagutin natin lahat yan. Mula sa pinaka-simpleng tanong hanggang sa pinakamahirap na tanong. Kaya panoorin nyo at uh, kailangan matapos ang buong video para maintindihan nyo ang aking mga sinasabi tungkol sa mga bagay na hindi nyo nasasagot ng pansariling idea lamang. Tara na! Alamin na natin kung ano ang tinatanong sa akin ng isa sa mga uh, masugid nating subscribers. Ang tanong, Boy Hula, totoo ba ang astral travel? Mga kahula, ito ang aking sagot. Ang astral travel ay totoong, totoong, totoo. Lahat tayo nag-astral travel pero hindi lang natin alam. Katunayan, ang inyong lingkod mula noong bata pa, mula nung mga five years old pa lang ako or six years old pa lang ako, nare-recall ko na yung mga astral journeys ko. Akala ko noon, panaginip lang. Bakit nakakapunta ako sa mga lugar na gusto kong puntahan? Minsan, habang lumilipad ako, kasabay ko yung eroplano. At uh, siyempre, walang makakasagot uh, pag nagtanong ako sa aking mga magulang dahil hindi rin nila alam kung ano ang mga nangyayari sa akin. Sabihin lang sa akin, ah, nanaginip ka lang. So, patuloy na nangyari yon sa akin hanggang sa isang gabi, dinala ako sa isang lugar na hindi ako familiar. Yung lugar na wala kang makita, uh, puro puti, puro ulap, or parang isang lugar na barren. Pero maraming mga tao doon na nakapila. At uh, puro nakasuot puti at mayroong parang cloak.
Uh, doon banda sa unahan, mayroong isang lalaking nakaupo sa parang special na silya or sabihin natin trono, at mayroon siyang mga alalay sa kanyang tabi. Uh, apat or anim sila na mga alalay. Nung nakita ako na nandun sa pinakahuli, sinundo ako ng dalawang alalay. Pagkatapos, dinala sa pinakaunahan. At pagkatapos, kung ano-ano mga pinagsasabi niya tungkol sa pagpunta ko hanggang sa kinamusta niya ako. Bigla akong nagising nung time na yon. Ramdam ko pa yung init ng kanyang palad sa aking palad. So nagtanong ako sa aking sarili, sino ba yon? Sino, bu- sino ba yung taong yon? At uh, siyempre, dahil uh, curious tayo kung sinong taong yon, uh, nagkaroon tayo ng mga patuloy na pananaliksik. Nagbasa tayo, nag-research tayo, hanggang sa na-discover ko kung sino yung taong yon. Isa pala siyang leader ng isang uh, brotherhood sa astral plane. Uh, napuntahan ko yung lugar na yon dahil siguro kailangan kong makasalamuha yung taong yon at ang mga taong nabilong sa grupo na yon. Hanggang sa later on, na-validate ko na ang mga kagaya nila nag-i-exist talaga kasi mayroong mga uh, written documents tungkol sa kanila. Hindi lang yon, dahil ang dami pa, ang dami kong na-discover sa astral plane. Dahil alam nyo, sa astral plane, you can travel back in time and you can travel ahead of time. Nakikita ko kung sino ako noon, ang aking mga past lives, at nakikita ko rin kung magiging sino ako in the future. Ako lang ang may alam noon kung sino ako in my past, unless kung tanungin niyo ako sa bidyong ito, at magiging sino ako in the future. Ituturo ko sa inyo ang aking pamamaraan kung paano gumawa or paano mag-astral travel sa serye ng bidyong ito. Uh, ang dami natin pag-uusapan. Anong benefit ng astral traveling? Paano ito ginagawa? At ano ang iyong expectations pag nandun ka na? Paano mo ma-program ang iyong consciousness na pag lumabas ka na ng iyong katawan, mapupuntahan mo yung lugar na gusto mo i-explore? At ano ang nangyayari pag bago ka pa lang umalis sa iyong katawan? At ano ang mangyayari pag nasa labas ka na ng iyong katawan? Abangan nyo sa seryeng ito dahil lahat sasabihin ko sa inyo. Abangan nyo ang uh, pangalawang bahagi ng seryeng ito na ang pamagat ay Ang apat na uri ng astral travel. Hanggang dito na lang mga kahula. Hanggang sa susunod na videos. Kung nagustuhan mo ang video ito, paki-comment lang, share, like, and subscribe. Maraming salamat po.